Good morning, good morning mga kabarangay. Ale, kukuha na naman tayo ng talbos sa ating mga tanim. Yung talbos ng kamote mga kabarangay. Oh. Ayan. Gagawin natin salad para sa agahan natin. Ayan po. Marami naman silang talbos. Ayan. Ito yung violet na kamote mga kabarangay. Pero konti pa lang yung tanim ko. Ayan. Pinaparami ko kasi ito. Ayan. Ayan po ang mga tanim natin kamote. Talbosan natin para sa agahan. Ayan po. Ayan. Ang mga bagong tanim ko mga kabarangay. Oh. Tinalbosan ko na dati ito eh. Ito rin, talbosan na rin natin para dumami ang sanga. Ayan oh, mga talbosan dati. Nagsanga. Talbos-talbos lang mga kabarangay. Para dumami yung sanga. Ayan po. Ang talbos, sariwang sariwa para sa umaga. Ayan. So hanggang dito na lang mga kabarangay. Thank you very much for watching. God bless.